Ngayon mga kaibon ay istorbohin muna natin si Koy. Yan. Pagpapalaruin natin yan dito po sa labas. Come. Oh. Diba? Nandito si Koy. Ngayon, pagpapalaruin muna natin yan si Koy. Yan. Kunin mo yan, Koy. Okay na. Dito mo. Isa pa. Reward. Dito ka, Koy. Kunin mo yan. Kunin mo. Akin na.
Wow!
Ay, huwag mo ilalaglag. Dito. Ito ang na. Yan. Balik. Turn, turn, Koy, turn. Turn. One more. Kunin mo yan. Dito mo.
Wow!
Reward. Turn, Koy. Turn. Turn. Koy. Koy. Turn. Turn. Koy. Turn. One more. One more. Kunin mo yan. Akin na.
Wow!
Balik. Reward. Kunin mo yan. Dito mo. Akin na. Reward. Kunin mo yan. Akin na.
So ngayon mga kaibon ay magpapakain po tayo dito ng mga inakay natin kasi nagugutom na. So tingnan nyo yung isa ng pinakamaliit. Gutom na gutom na yan. So ito pala mga kaibon ay painakay natin. Pinakauna natin na pabuga dito po sa atin aviary na back to back split dan fallow. So meron na po tayong inakay na isa. So nag-iisa natin na painakay dito na Biopar Blue Opa possible dan fallow. Napakatipid po kasi yung parents ito. Dadalawa lang yung itlog, yung isa clear pa, tsaka yung isa naging fertile. So ito, pinaposteran ko po sa ibang parents. Kaya naman, nakasurvive. So ito, yung mga handfeed natin dito, possible red factor. So yan, nagugutom na yan. Papakainin na natin yan isa-isa. Kita nyo mga kaibon, nagtaasa na kasi gutom na gutom na yan. Kaya mga nagtaasa na yung mga handfeed natin dito. Yan. Kakain ka. Sige, kain. Kapit lang, baka malaglag ka dyan. Kapit. Yung isa, ay, malalaglag yung isa. Bumaba na siya. Ayan, kumakapit na siya. Kumakapit dito ka, taas. Kain. Taas. So, yung iba, maliliit to, nasa baba lang. Ito, gumagapang na sila eh.
Yung mga cockateil natin. Yan, yung dalawang cockateil natin na proven, yung nasa taas at yung nasa baba. At saka ito, yung sa gitna, ito, kanina lang po natin yan nilagyan po ng nest box kasi ready to breed naman po yung dalawang yan. Matagal na po yan na nagkakasundo. So nilagyan po natin ng nest box para naman makahabol po tayo ngayon na breeding season. Bare months po kasi ngayon mga kaibon, so breeding season ng ating mga ibon. So sakaling mag-breed po sila, so sakaling mag-mate po sila, so meron po silang Iitlogan. Nilagyan na natin yan mga kaibon ng kusot yan. Kung makikita nyo, meron na rin yung kusot. Kasi yung mga cockateil natin, hindi po yung naghahakot ng nesting material. Tayo yung kusa na maglalagay po ng mga nesting material dyan po sa nest box. So kusot rin naman po yung ilalagay po natin. Kung meron rin naman po kayong ibang alternatibo na panglagay na nesting material dito po sa mga cockateil, pwede rin naman. Nandun si Koy. Ayan, sweet na sweet yung dalawa. Sana all. Yan. Yung dalawa nagkakasundo kasi kabilaan po sila na kulungan. So yung isa nandito at saka si Koy nandito. Yung tinitrain natin.